Good morning guys! Welcome back again sa YouTube channel ni Nomer Harina. Guys, panibagong update tayo dito sa cattle farm, dito sa Mimi and RK Cattle Farm. Ayan guys, sila ngayon. Well improved po talaga ang kanilang paglaki. Ayos na ayos. Sila ay matataba. Marami pang mga pagkain sa paligid na nakakain nila. Sa mga bago nga pala dito sa YouTube channel, guys, paki-subscribe naman, pa-like and share na rin, at pakipindot ng notification bell para sa iba pa namin video dito sa cattle farm. Ayan. Ganun din sa mga manukan namin guys. Nay, shout out nga pala kay Boss Turt, Boss Toots, kay Paring Minyong. Ayan guys. Sila ang nangangasiwa diyan. Shout out sa inyo. Ganun din kina Ariel de la Cruz, Jeden de Torres, kay Boss T. Shout out sa iyo. Sa iba pa nating mga supporters. Kina Pahe, kina Christine Lana, Christina Lana, Iris, ayan guys. Kay Lorna, ayan guys. Shout out sa inyong lahat. Pakisupport na lang dito sa YouTube channel na ito. Guys, panoorin natin hanggang sa huli, hanggang makita natin talagang napakalaki ng pagbabago ng mga baka dito sa Mimi and RK Cattle Farm. See you guys!